Ayan, tapos na ako at ayan yung ating clinic, ang Ropata High Street. Ayan, bago umuwi, mamamasyal-masyal muna ako at ang ganda ng flowers. Picture na natin.
And doon na tayo sumakay sa susunod na bus stop. Tingnan nyo. Parang old na bahay. Pero maganda pa rin. K F C! Dito muna tayo sa Pack and Save. Baka may mabibili ako. And pauwi na ako. Bumili lang ng kaunting mangongot mo na pwede sa atin. And minsan nalilito pa rin talaga ako kung saan bus stop titigil. Nalilito pa rin ako sa left and right. Doon ako sana mag-aabang sa kabila. Paparito nga pala ang pauwi. Pwede, pwede na sana ako bumili. <laughs> Hindi. Pero nung ako'y naraspa, nag-request ako kay Lolo ng ice cream. Pakonsuelo de Bubot. Pampaalis ng stress. Pinag-ice cream naman ako pero konti lang. Yung gano'n ga naman kaliit yung Magnum, di ba maliit lang yun. Bitin nga. <laughs> Tapos sabi ko, bigyan ako ng cake. Pero hindi na pumasa sa cake. Doon na lang tayo pumasa sa ensaymada. Masarap din naman. And gawang Pilipino. Nandito tayo sa bus stop. Ayan. Nasaan ang Pack and Save? Yun. Doon tayo galing kanina. Tapos lumiban pa tayo. Doon yung isang bus stop sa kabila. Dito tayo sa kabila.
And, yun nga, bumalik tayo dito sa Value Motors, yung pinagkuhanan ng sasakyan ni Lolo. Kasi, parang nagbabalak si Lolo na mag-say bye-bye na dito sa ating sasakyan. Kasi highly maintenance nga siya. Tapos, meron kasi nagiging problem dun sa brake. Kaya lang, hindi na siya under ng warranty. Kasi hanggang six months lang daw ang warranty ng sasakyan na nakuha ni Lolo. Hindi ko alam kung anong mga rules nila dun. So, gagastos tayo sa brake niya ng two hundred fifty dollars daw. Dahil may na, na hindi naman, hindi naman masyadong seryoso. Pero, syempre, yung pag may na, na, na ibang tunog kang naririnig sa sasakyan, ha, lalo't sa brake daw pala yun. Syempre, nakakapag-alala. Pero, balak ni Lolo magpalit na ng sasakyan kasi ang lakas nito sa gasolina ay pangtrabaho din niya. So, yun. An-, yung talagang magbabago ating buhay. <laughs> Hindi ko alam kung kailan papalitan. Parang babalik na ulit si Lolo sa five-seater. Kasi yun nga, ito ay magastos masyado. Kasi naman, kaunti lang naman kami tatlo. Eh, yun, medyo yun dun ulit sa maliit tayo babalik. Kasi, hindi naman talaga ang maganda. Kaya lang, parang mas bagay na kami dito kasi ang lalaki namin. <laughs> Lalo na si Rapa dun, oh, mas komportableng umupo dun si Rapa. Tapos, yung parang katulad sa una natin sasakyan, five-seaters, pero mas mataas-taas yung, yung sasakyan kukunin ni Lolo. Hindi rin masyadong kakaiba dito sa, parang kasi nung sa sasakyan namin una, parang nakauk-ok.
At saka syempre, mas maganda sa pagbablog yung, yung mas mataas na kita. <laughs> Basta, pero parang maaliwalas na itong sasakyan na ito kaysa do sa ating unang sasakyan. And tingnan natin yung sunod na sasakyan kukunin ni Lolo. Hindi ko alam kung ano magiging arrangement nila. Syempre, baka magdagdag si Lolo ng bayad kasi ang gusto na daw niya yung hybrid na sasakyan. So, mamimili pa tayo ng sasakyan at kung anong available na kulay. Sana sa mas maganda, syempre. Sabi ko naman kay Lolo, wala naman problema sa akin sa mga forma ng sasakyan. Basta kung ano yung gusto niyang sasakyan at saka yung saan siya mas nakakatipid, kung alin yung mas maganda kasi malayo talaga ang place ng trabaho ni Lolo. Kaya kailangan talagang, although binibigyan naman siya ng fuel allowance, pero minsan nagdadagdag pa rin kami. Kasi yun nga, malaki itong sasakyan, malaki yung gasolinang kailangan, nagdadagdag pa rin siya ng mga twenty dollars pataas. And para hindi mainip, nag-e-edit-edit na lang ako para hindi tayo naaksayahan ng oras. Yun, sin- niyaya kasi ako ni Lolo. Nasamahan siya, hindi siya pumasok ngayon. So, go tayo. Dala ko naman ang ine-edit ko, kaya okay lang. And minsan nga, inaisama ko na rin kayo dito. Ayan, yung mga sasakyan. Yan, dyan mamimili or hindi ko alam kung saan pa mas mamimili iba. Yan yung mga sasakyan. Nakatapat nito, katabi nito ay Burger King. <laughs> At yun nga pala pinuntahan natin kanina, yun yung mga mechanics dito. Mekaniko. Yun. So, hindi natin iniwan doon. Parang nagpa-appointment lang tayo doon. Next week pa daw marirepair ang sasakyan ni Lolo pa ko bago saka siguro papalitan. Sayang, hindi na cover ng warranty. Hindi din alam ni Lolo na hanggang six months lang. Gastos! And kahapon nga pala, hindi ko na kayo nabalikan kasi hapon na ako nakauwi. So, nag, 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 inaantok ako nung pauwi kaya natulog muna ako. Tapos, ano, may bayad ang ating pa-check up, fifty-five dollars. Yun, consultation kasi hindi na tayo under ng sa pagbubuntis natin. So, may bayad na. Tapos, wala naman siyang binigay pa ulit na gamot sa akin. Wala siyang binigay na gamot. Hindi naman daw kasi, kasi masyadong kataasan yung sugar ko. Pero, nag-request siya na magpa-sugar ulit ako sa December after three months. Tapos binigyan na niya ako ng ano, referral para sa December twelve. Tapos, yun nga pala, yung P T natin ay after three weeks pa natin gagawin. Kasi, dahil kinonsult ko din yung sa aking midwife kung, kung bakit ang result ng aking uh, P T noon ay nag-positive pa rin. Kasi kahit daw pata, pala talaga miscarriage or kahit naraspa na yung wala na clear, kung ako'y magpi-P T pa rin talaga ay positive pa rin talaga ako. Ganun pala yun. Kasi nga hindi na nanonormalize pa yung ating body. So kung ako'y magpi-P T ngayon, posible nga ay positive pa ako. Kaya yun, hindi pa ako normal. Abnormal pa ako. <laughs> Abnormal pa. Pwede pa akong maging positive. Ah! Na, na-clear na ng ultrasound, positive pa rin. Ganun pala katagal yun. Pero bakit hindi nagstay? Ay, iimot-imot na naman. Tapos yun nga, natutuwa talaga ako sa mga nakakasalamuha ko dito. Hindi, puro, puros karamihan ay Kiwi yung nakakasalamuha ko dito. Mga nurse, sa laboratory, sa ultrasound. Tapos, medyo naninibago ako sa pagtawag nila sa pangalan ko. Ang pronunciation nila sa pangalan ko, Laani. Dati nung una, rinig ko Lani, kaya hindi ako na-English, sabi ni da- Lolo. Uy, tawag ka na. Kasi ang pronounce pala nila, Laani. Laani? Laani? Yung ganon. Hindi nila napopronounce yung R, kaya hindi Laarni. Laani? Yun. Naninibago ako. Te, pero yung G P ko ay lalaki. Ano siya, from Singapore, Asian din siya. Akala ko nga Pilipino nung una. From Singapore siya, pero para siyang Bombay kasi ang pangalan niya ay Muhammad. Yun, akala ko ay Bombay nga, pero hindi. Asian din. So, yun nga, may part na hindi ko siya naiintindihan, pero katagalan ay naiintindihan ko nga. Tapos yung sa kauusap ko sa telepono, sa personal, sa mga Kiwi, medyo nasasanay na ako sa language nila, medyo naiintindihan ko na sila. Yung pahuli na, parang nakakagaan ang loob ko na sila, kaya yun medyo nakiki, nakikipagkwentuhan ako ng kaunti. At saka talagang ano, kahit tapos na yung, kunyari, magfa-follow up ako, tapos sa may babalik, sabi, tatawagan ka namin, check ko lang na yung mga data. Tapos talagang yung, yung sinabi nilang tatawagan nila ako, tatawagan nila ako. Tapos minsan naman, sa Umaga, sila yung unang nagtatawag sa akin. Ikukumustahin ako kung anong nangyari na sa akin. Tapos lagi nilang sinasabi, pag kailangan mo ng kausap, pwede mo akong tawagin anytime daw. O, diba? Nakaka-touch. Po, sabi ko nga, so dun sa aking unang midwife, hanggang ngayon, yung una kong midwife natawag pa rin sa akin. Kinakamusta ako. Basta ano, maingat sila sa mga case ng mga pagpa-follow up ng mga pasyente nila. At saka yung, yung lahat, lahat ina-arrange nila yung laboratory. Tapos ang pinakamaganda sa lahat-lahat ay libre. Yun nga lang talaga sa ultrasound natin ang hindi malibre-libre, forty dollars yun. Ilan nating trinay mag-ultrasound, tatlo. Di magkano din yun. Pero lahat, consultation, ng gamot, ng laboratory, libre. So yun nga, yung libre natin yun ay na-end na. At ngayon nagpapa-check up ako, may bayad na. Pero sana nga yung sinabi ni Doc na yung aking inhaler talaga ay libre sana yun kasi one five yun. Sa Pilipinas pinabibili ko pa. Sana libre dito talaga. Tapos yung, pero yung mga sinasabing yung contraceptive ay hindi daw medyo yata libre. Pwedeng malibre yung lalo na sa pag-i-implant. Yung pag-i-implant. Pero yung gagamiting gamot, hindi daw libre. Tapos tinanong ko kung magkano, eh hindi pa naman ako nasasagot ni Doc kung magkano. So mag-ipag-arrangement na lang daw ako sa kanya kung kailan ko yun gagawin. So pinag-uusapan pa namin ni Lolo kung alin talaga ang gagawin namin nun. Kasi ang wala kami ginamit noon no sa Pilipinas. Ah, meron. Noong siyang bagong dating pa lang, yung nagpapa-inject ako. Pero hindi ako nagpipills. After nun, hindi ako nagpipills. At sabi, bihira naman kami makita ni Lolo. So, ang ginagawa namin ay yung, yung natural. Alam niyo yung natural. Yun yung basta natural. <laughs> Natural way. Tapos, yun. Tapos, ewan ko ngayon kung dahil nga dito na kami nakatira sa New Zealand, magkasama na kami palagi. Hindi namin alam kung anong gagawin namin. Or, baka iintay ko na lang mane- menopause ako. <laughs> Bahala na si Lord. Pero, kinukulit ko si Lolo. Bak, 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 ano kaya? Itry pa kaya natin? Pero siya, ayaw na talaga. Sabi ko, okay naman ako. Ako naman ang may katawan. <laughs> Pero ayaw na. Ayaw na mag-take ng risk. Pero ako, parang, parang di pa naman naman ako nagkakatrauma. Pero, mas yung, yung gusto ko ay nangingibabaw pa. Pero, Pero bahala na. Pero sabi ni Lolo, hindi na talaga at siya magtatry. Paano kaya ako?
Oh, no!
Ano? Nga, napalabas ka talaga. Wow! Yan na, Daddy! Yan na!
Bago, oh. twenty fifteen.
Shh. Suplado mo! Suplado mo ga. Joyride naman dyan. Uy, joyride. Joyride naman dyan. Yo. Happy yarn. Ha? Pati nga, Rapa. Wow! Alin na mas maganda? Ang ganda ng upuan, leather. Leather. Oh, porma mo na. Wow. <laughs> Yo! Makaupo na sa akin trono. Ang lamig. Yung. Saka na ang tour.